Okay, ito yung part two. Ayaw pang umuwi. Gusto pa yata pamasyal. Nasa Herbosa kami ngayon. Herbosa. Magkano yung ano? Atay, manok.
Ha?
Magkano?
Ah, para dito.
Oh, magkano?
<laughs> two forty.
Ha?
two forty. Talaga yan ang pagkain nila dito nga, pinapakuha lahat yun. Ay, yan ang atay talaga. Ano.
Ang balon-balonan niya.
Lahat po yan, diretso yun.
Hindi, wala bang balon-balonan ka ako?
Meron no yan. Hindi pwede yung pag-iwalayin ng balong-balon at magkaduk.
Ah, meron pa. O, tara, tara, tara. Bumili tayo ng ano, pagkain nila. Balon-balonan at atay ng manok. Ito. Ito yung atay manok, oh. one fifty-five. one fifty-five ito. Limang piraso pares, may atay, may balon-balunan. O, dito, dito, dito. Summer. Dito na, dito na, dito na. Oh. Dito kami sa Herbosa Street.
Ito po yung palengke ng Pritil. Nandito na kami sa Franco Street, Barangay ninety-one, Zone eight, District one, Tondo, Manila. Ano ba? Meron pa ba? Ha? Meron pa. Mukhang tumatay pa ito eh. Tingnan natin, no? May plastic naman tayo kukunin natin. Ay, hindi pa pala siya to. Tapos tumay. Kaya tumay na naman. Ito din na kulay green. Tara, ha. Ah.
Ayan. Bawat isa, nakadalawang tae. Kaya satisfied na. Kaya pala si Kaya pala si Winter ni Summer ayaw pa kanina. Yung pala, iirit pa siya ng isang tahe. Kaya pareho silang nakadalawa. Success na success. Ayun. Garayan na po namin. Wala silang dalawa. Hop, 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 hop. Ayan. Sandali lang ha. Ayan. Hanggang dito na lamang po ang ating video. Ano? God bless us all. Ito inyong kaibigan Jesus. Brother Manny Bautista is a senior citizen, stroke loss at person with disability. Sa awa at tulong ng Panginoong Diyos, ito tayo nakaka okay pa tayo. Bye.